Good morning, mga master. Sa Calumpit, Bulacan, papakita ko sa inyo mga magandang manok dito sa Calumpit. Ang ganda ng mga manok. Oh. May nakita tayo, napakagandang hen. Oh. Magandang hen, mga kamaster. Ah. Gandang hen, oh. Ito pa, oh. Green leg ito. Itong manok ito, mga master, mga 8 months old. Ano, mga quality manok. Oh. Ay rin, napakagandang kanawayan. Oh. Boss, magkano yung kanawayan mo?
3.5.
3.5, ilang buwan na yan, oh. Ganito, oh.
Magwawalo.
Going 8 months, oh. Kanawayan, 3.5 lang, mga master. Ayun, nangungurot po. Napakalambing ng manok na ito. Ayan, 3.5 lang, mga kamaster. Oh.
Ilalaban mo pa, tigal pa, yan ako.
Oh, thank you, kaibigan. Ito po, mga 5K sweater. Oh. Kaya mga 10 months old naman ito, mga kamaster. Oh. Mga Boston sweater. Oh. 2.5 lang isa. Oh. Ganda, mga kamaster. Ang edad to, nasa 10 months na, mga kamaster. Oh. Ito naman, oh. White gold, oh. Ganda, oh. Ayan, 3.5 naman ito, mga master, 10 months old, oh.